Hello guys! Good morning, good afternoon, and good evening. So for today's video, ayan, kung nakikita nyo, mayroon tayong kangkong dyan. Ayan. So kung mga anak ninyo ay ayaw ng kangkong, so subukan nyo itong aking uh, tricks na gagawin kung kakainin ba nila. So, uh, gawa tayo ng eksperimento. Ayan. So itong ating kangkong, ayan. Malinis na to guys. Nahugasan ko na siya ng ilang beses. Ayan, isa-isa ko yan. Ito ay gugupitin lang natin ng maliliit. Ayan. Ayan, gupitin lang natin. Tabi natin yung iba at hindi ko siya hinihiwa. Ginugupit ko siya dahil malambot naman. Ayan. Ayan. Ito guys, kung matitikman niyo sa mga anak ninyo ay hahanap-hanapin nila to. Masarap to siya, promise. Char, promise pa si Vicarian. Eh, hindi naman lahat kumakain talaga ng gulay. Ayan. Ayan. So, gugupitin lang natin ng pino. Parang ano, pagkain ng baboy, ganun. Charot lang. <laughs> Ayan. Ayan, nagupit na natin lahat yung ating kangkong. Ayan. At syempre, hindi lang naman yan yung ating Uh, ilalagay. Syempre, lagyan natin ng ingredients yan. Ayan, may nakahanda na tayo na sibuyas. Lagay natin dyan sa ating kangkong. Kamatis na nahiwa ko na rin at hindi ko na pinapakita sa inyo. At sibuyas dahon na rin para mabango, magbago, mabangong, mabango. Ayan. At syempre, lagyan din natin ng itlog yarn.
Lagyan lang natin ng tatlong itlog. Ayan. Take note guys, pag maglagay kayo ng itlog, huwag nyo basta-basta ihulog dyan. Iwalay nyo, baka kasi yung itlog ay may sira. O, diba? At syempre, lagyan pa rin natin yan ng pamintang pino. Ayan, para dagdag lasa din yung paminta. At syempre, para lasang-lasa, dagdagan natin ng asin. Isang kilong asin, charot lang. Depende sa dami ng kangkong. At syempre, lagyan na rin natin ng seasonings para naman malasang-malasa talaga yon. Ayan, buhos na natin yan. Kaunti lang naman yung laman ng isang sachet. And of course, lagyan natin yan ng one fourth cup na cornstarch. At one fourth na harina. Ayan. Kailangan talaga magkasama yan sila guys. At dapat parihong sukat. At dahil kumpleto na yan, syempre hahaluin na natin yan ng maigi. Ayan. Halo-halo lang. Ayan. Nahalo na natin ng maigi. At syempre, ayan, lulutuin na natin yan. Huwag na nating pahirapan pa yung ating mga sarili. Charot lang. Ayan. So, lulutuin na natin guys yung ating kangkong. So, ayan. Dito sa ating kawali, maglagay lang tayo ng cooking oil. Katamtamang dami lang. Ayan. As usual, maingay na naman yung ating video. Dahil talagang tambayan yung ating harapan ng mga taong bayan. Ayan. So, paiinitin lang natin yung ating mantika. Kapag mainit na, ipiprito na natin dyan yung ating kangkong. Ayan, o diba rinig nyo yung radyo? Radyo ng kapitbahay yan. Free kami dito guys ng tugtugan at radyo ng bayan. Ayan. Pati Mario.
Ayan, so i-brown lang natin yung ating kangkong. Ayan, syempre, pahinaan natin yung ating apoy para hindi siya masunog. Ayan, check natin yung ating sinalang. Baka nasunog na. Ayan, baliktarin lang natin ng dahan-dahan. Ayan, sakto lang yung ating dating. Ayan. Baliktarin lang natin lahat yarn. Nagdidikitan siya dahil sinisiksik natin eh. Pero okay lang yan siya. O diba? Saktong-sakto lang ang dating. Hindi nasusunog. Ayan. So, ganun din yung gagawin sa kabila. Ba, brown-brown lang natin. Ayan, check natin yung ating niluto. Check natin kung brown na ba sa kabila. O, ayan, okay na siya. So, ito ay tatanggalin na natin sa ating uh, frying pan at lulutuin natin yung natira. So, lahat yun ay ating lulutuin para hindi tayo mabitin. Ganon. This is it for today's video. Ayan guys, luto na yung ating torta na kangkong. Ayan. So, syempre, kainan na naman kami. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at panonood. Bye-bye everyone! Ano Ray, masarap?
Mm. Ah, sarap po.
<laughs>